Hi mga inspired, kamusta kayo? Welcome back to my channel. Ngayon, pag-uusapan po natin ang mga bagay na pwede mong simulan para maangkin ang isip at emosyon ng isang lalaki. At kung handa na kayo lahat, masala po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong simulan para maangkin ang isip at emosyon ng isang lalaki is matutong magpasalamat sa kanya. Yan ang unang bagay na talaga nang dapat mong gawin upang ang lalaking mahal mo ay talagang mas lalong makuha mo ang emosyon niya. Tandaan nyo ka-inspired, kapag nakuha nyo ang emosyon ng isang tao, ito ay halos alipin mo. Ka-inspired, totoo ba yan? Kapag nakuha namin ang emosyon ng isang tao, parang alipin. Totoo yan. Nakuha mo ang puso niya. Nakuha mo ang interest niya, ang attraction at ang paggalang niya, at ang pag-ibig niya. In love. Kailangan mo makuha ang emosyon niya upang siya ay talaga namang ka-inspired, mas lalong maangkin mo. At ang pag-ibig niya ay sa'yo lang. At hindi siya makuha ng iba o maakit ng iba. Dapat maangkin mo ang emosyon niya sapagkat kapag nangyari yan, ikaw palagi ang iisipin niya. At sa mga bagay na pwede mong gawin simulan, palagi kang magpasalamat. Ka-inspired, sa isa mga pinakasikretong dapat niyong tandaan na hindi nyo nalalaman kailanman. Kung magiging mapagpasalamat ka sa partner mo, mas lalo niya pang ibibigay mga bagay na gusto mo at mas lalo kanyang papaalagahan sapagkat ikaw mismo, pinapahalagahan mo siya sa pamamagitan ng iyong palaging pagpapasalamat. Alam niyo kung bakit? Ang isang lalaki kung minsan nagtatampo, ang isang lalaki kung minsan tinatamad, nawawala ng gana, nawawala ng pag-asa sapagkat nakikita niyang hindi mo siya na-appreciate sa mga ginagawa niya at mga effort niya, sapagkat hindi ka nagpapasalamat. Alam niyo mga ka-inspired, sa mga kailangan mong tandaan at gawin simulan upang ang lalaking mahal mo ay mas lalong gumaan ang loob sa iyo at mas lalo siyang magsumikap sa inyong relasyon at mas lalong maangkin ang isip at emosyon niya. Mas lalo siyang mai-in love sa iyo kapag ganyan ka ka-inspired. Pangalawang bagay na pwede mo simulan ka-inspired para maangkin mo ang isip at emosyon ng isang lalaki, maging mahusay sa pakikipag-usap. Yan ang pangalawa ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, ang isang mga pinakasikreto upang magkaroon ng matibay na pag-iibigan at talaga namang matagumpay na relasyon at ang pagtingin ng lalaking mahal mo sa iyo ay manatili, ay dapat mahusay kang makipag-usap. Ka-inspired, parang ang layo naman, parang nakapagtaka naman, paano nangyari yun? Alam niyo mga ka-inspired, ang mga kalalakihan, ang isa pinakagusto namin sa buhay na ito ay ang maayos na pakikipag-usap. Kaya di ba galit kami sa mga mabunganga, ayaw namin ng maingay, ayaw namin ng sobrang daldal, at tinatabla kami habang nagsasalita kami. Huwag ganun ka-inspired. Kaya matuto kang makipag-usap ng mahusay sa partner mo, sa boyfriend mo, lalo na sa asawa mo. Lalo na kapag seryosong bagay o nagpaplano kayo para sa inyong hinaharap. Ganyan yan ka-inspired. Totoo yan.
At mas lalong maangkin ang isip at emosyon niya pag ganyan ka. Ka-inspired, paano ba yung mahusay na pakikipag-usap? Dapat ganito. Dapat marunong kang makinig, marunong kang sumunod, at marunong kang magtanong ng tama. Malumanay ka dapat magsalita, maayos kang magtanong, maayos kang magsalita. Hindi malakas ang boses masyado, talaga namang ka-inspired may paggalang kung magsalita. Upang ganyan din ang matanggap mo sa partner mo. At upang masanay siyang ganyan ka. At upang palaging maayos ang pag-uusap nyo. Lagi yung tatandaan na kapag ang dalawang magkarelasyon ay mahusay mag-usap, maayos palagi ang pag-uusap, palaging maayos ang buhay niyan. Ganyan yan ka-inspired. Sapagkat napag-uusapan ang mga problema, naayos ang mga talaga namang gusot at nabibigyan ng solusyon ng mga dapat bigyan ng solusyon dahil sa maayos na pakikipag-usap. Dahil dyan, ka-inspired, ang damdamin at emosyon niya ay laging makukuha sapagkat liligaya sa'yo. At ang isip niya ay laging ikaw lang. Sa mga sikretong dapat mong tandaan at gawin, simulan mo yan, palagi kang makipag-usap ng maayos sa boyfriend mo at sa mister mo. At makikita mo ang totoo na siya ay mas lalong magmamahal sa'yo, ka-inspired. Pangatlong pwede mong simulan ka-inspired para maangkin mo ang isip at emosyon ng lalaki, iwasan maging toxic yung pangatlo, ka-inspired. Yan sa mga dahilan kung bakit imbis na maangkin mo ang isip at emosyon ng lalaki ay di nangyayari yon. Sa halip, napupunta pa ang emosyon niya at ang kanyang pag-iisip o pansin sa ibang babae. At yung iba sa inyo, pinagpapalit pa nga sa iba o iniiwan pa para sa iba. Kaya ka-inspired, dapat huwag kang maging toxic sa boyfriend mo. Huwag kang maging toxic sa asawa mo, sa mister mo. Sapagkat sa isa mga pinaka magiging dahilan niya para iwan ka, sa isa magiging pinakadahilan niya para ipagpalit ka. Yan nababasa mo ngayon, dapat tandaan mo yan. Sapagkat napakahalaga niyan. Huwag ka lang ganyan ngayon, dapat panghabang buhay, ayusin mo yung ugali at pakikisama mo. Kung mahal mo talaga ang partner mo. Ka-inspired, huwag ganyan. Huwag kang maging toxic. Huwag kang masyadong sabihin na nagsakit sa ulo o ikaw ang dahilan kung bakit nasisira ang araw nyo. Masyado kang ma-pride, masyado kang toyoin, masyado kang masungit. Huwag ganyan. Maging mabait ka sa partner mo upang talaga namang maging maayos kit dahil dyan ka-inspired ang emosyon niya at ang kanyang pag-isip ay sa'yo lang. Hindi niya gugustuhin ipunta ito sa iba o ibigay ito sa iba sapagkat ikaw ang mahal niya ngayon. Kaya kung gusto mo ngayon at magpakailanman ikaw lang ang ibigin niya, dapat mong gawin yan upang maangkin mo palagi ang isip at emosyon niya. Dahil kapag nangyari yon, ang lalaki, ang ibig sabihin lang nun ay mababaliw sa'yo. At ikaw lang palagi ang hahabulin niya ka-inspired. Pang-apat na pwede mong simulan ka-inspired para maangkin mo ang isip at emosyon ng lalaki. Iwasan ang sobrang pagmamahal. Yan ang pang-apat ka-inspired na dapat mong simulan ngayon kung ikaw ay nababaliw na sa boyfriend mo o sa mister mo. Pigilan mo ang damdamin mo sapagkat kapag di mo pinigilan yung puso mo, ikaw din na masasaktan sa huli. Lagi yung tatandaan na kung sino ang nagmamahal ng sobra sa isang relasyon, yung pa ang nasasaktan. Yun ang palagi talaga namang nagkaka-anxiety pa nga eh. Or na-stress, kakaisip, kakaselos, kakahinala, kakaduda, kaka-overthink.
Kaya, at yun yung nababaliw sa pag-ibig. Dahil invest ka ng invest sa sobrang pag-isip sa kanya. Kaya ka-inspired, dapat sapat na pagmamahal lang. Kontrolin mo ang emosyon mo at ang pag-iisip mo sapagkat ka-inspired kapag nangyari yan, ikaw ang makokontrol niya. At ang lalaki talaga namang maaaring makagawa ng pagkakamali. Kaya, baliktarin mo ang sitwasyon. Sa pamamagitan ng una mong gawin, huwag kang magmahal ng sobra. Kapag nagawa mo yan ka-inspired, mababaliktad ang sitwasyon ng lalaki. Ay talaga namang siya ang laging mag-iisip sa'yo sapagkat di ka na palaging needy. At ang emosyon niya ay mapupunta sa'yo sapagkat hindi na sobra ang pagmamahal na pinaparamdam sa kanya. Ganyan yan lang yan ka-inspired. Dapat binabaliktad yung sitwasyon para hindi kayo maging dihado at hindi kayo matake advantage o mapagsamantalahan. At sa bandang huli, hindi kayo umuwing luhaan at umiyak at maging talunan. At ang puso niya ay sa'yo lang sapagkat nakikita niya ka-inspired na dapat pa niyang habulin ang validation mo. Huwag mong ipakitang sobrang baliw ka sa kanya. Huwag mong ipakitang sobrang mahal mo siya. Huwag mong ipakitang kaya mong ibigay ang lahat at ang buong mundo para lang sa kanya. Upang ang lalaki hindi lumaki ang ulo at kailanman ka-inspired lagi pa rin siya magmahal ng totoo. Oo, ng totoo sa'yo. Kaya kung minsan, pati yung lalaki nalilito na eh. Ang mga kalakihan nalilito na kung totoo pa ba yung nararamdaman niya sa'yo. Sapagkat siya mismo, para bang wala na siyang gana mag-effort sa'yo sapagkat ikaw na nagbibigay ng lahat at kuwang-kuwa ka na niya. Nararamdaman ng isang lalaki ang tunay na pagmamahal kapag siya ay talaga man nag-e-effort ng todo sa babaeng gusto niya o mahal niya. Sapagkat yung babae na hindi siya sobrang mahal. Sapat lang, di lagi nagbibigay ng oras sapagkat busy rin sa trabaho. Kaya gumaya kayo sa iba. Matuto kayo sa ibang babae dyan. Huwag kang mabaliw sa pag-ibig. Huwag mong isipin lagi siyang mawawala. Wala ka bang tiwala sa sarili mo? Wala ka bang tiwala sa kanya? Magpaganda ka, mag-self-improve ka upang siguradong ikaw lang ibigin niya. Kaysa lagi kang isip ng isip ka na baka ipagpalit ka, baka mambabae siya, baka maghanap siya ng iba, eh mangyayari yan kapag kaganyan ka. Talaga naman ka-inspired sa isang mga bagay na dapat mong simulan upang ang isip at emosyon niya, huwag kang sobrang magmahal upang ikaw lang ang ibigin niya ka-inspired. Panlimang pwede mo simulan ka-inspired para maangkin mo ang isip at emosyon ng lalaki is matutong gumalang o rumispeto. Yan ang panlima ka-inspired. Isang pinakamahalaga upang lalaki lagi yung makuha ang emosyon niya. Dahil di makukuha ang damdamin niya kung bastos ka. At di niya gugustuhin palaging isipin ka kung wala kang galang sa kanya. Tandaan mo yan. Nakaka-turn off yan sa amin. Pag yung babae, kahit pamahal ka pa niya, kahit pa sabihin natin baliw siya ngayon sa'yo, or sobrang iniibig ka niya, sobrang gusto ka niya, kung consistent ka sa pambabastos o pagwawalang respeto sa kanya, katagalan ka inspired, mawawalan din niya ng gana sa'yo.
At mawawalan din siya ng pag-ibig sa'yo. Napakaraming babae sa mundo, hindi lang ikaw. Kahit maganda ka pa, kahit sexy ka pa, kahit sino ka pa, kung ganyan ka sa lalaki, kung ganyan ka sa tao, kung ganyan ka sa partner mo, at di ka nagbabago, at consistent kang ganyan, palagi kang ganyan sa kanya, talagang pinaparamdam mo lang sa kanya na hindi ikaw ang karapat-dapat para sa kanya. Pinaparamdam mo lang sa kanya na dapat na siyang lumayo sa'yo. Pinaparamdam mo lang sa kanya na dapat siyang ma-turn off sa'yo sapagkat basura ang ugali mo. Ayusin mo ang ugali mo, talaga naman ka-inspired nangangamoy na parang basura ang pag-uugali mo. Talaga naman ka-inspired. Maging mabuti ka sa partner mo. Sa isang mga sikreto, pwede mong simulan upang ang pag-iisip at emosyon niya ay maging sa'yo, ka-inspired. Pang-anim na pwede mong simulan, ka-inspired, para maangkin mo ang isip at emosyon ng isang lalaki. Huwag laging available. Yan pang-anim, ka-inspired. Totoo yan, sapagkat kapag palagi kang available, ang isang lalaki ay pagsasawaan ka. Gusto ba bang mangyari yon na ang boyfriend mo o kaya naman ang asawa mo ay pagsasawaan ka? Tandaan mo, pag pinagsawaan ka niyan, hindi na yan masyadong magchat-chat sa'yo, matagal na yan mag-reply sa'yo, bihira lang yan mag-update sa'yo, bihira lang maglambing sa'yo, manlalamig sa'yo yan, at maaaring maghanap yan ng iba. Kapag siya ay nagsawa sa'yo, kasi lagi kang available, lahat binigay mo na, lahat ng oras mo laging sa kanya, lahat ng validation talaga namang pinaparamdam mo, pinapakita mong baliw ka sa kanya. Pero pag hindi ka palaging available, palagi mong maangkin ang isip niya. Pag palagi mong naangkin ang isip niya, dali doon siyempre ang emosyon niya, kasama na yun. Kaya huwag kang laging available. Dapat palagi siya nakakaramdam. Palagi siya nakakaramdam ng pagkamiss sa'yo. Dahil di ka laging available. Dapat palagi siya nakakaramdam ng paghahanap sa'yo, ng pananabik sa'yo, ng excitement sa'yo, ng challenge sa'yo. Palagi siya nakakaramdam ng takot. Palagi siya nakakaramdam ng talaga namang pagdududa rin, na baka iwan mo siya, na baka hindi mo na siya mahal. Huwag kang laging available. Huwag mong ipakita, paramdam sa kanya na sobrang mahal mo siya. Huwag kang laging available upang talaga namang siya ang mag-effort sa'yo. Sapagkat kapag ang lalaki nag-e-effort sa'yo, tiyak mas lalo kanyang mamahalin. Dahil sino ba naman sa mundong ito ang gusto yung mag-e-effort ka tapos ganun lang? Sabi nila, kapag nagmahal ka, dapat di ka maghintay ng kapalit. Pero aminin mo ang totoo. Sa puso mo, sa loob-loob mo, hindi ba't gusto mong makaranas ka rin ng ginagawa mo sa kanya? Halimbawa, naglalambing ka, nag-e-effort ka, binibigay mo lahat, nagmamahal ka, di ba't gusto mo rin yung maramdaman sa kanya? O aminin mo, ayaw mo ba nun? Maniniwala ka ba sa kasabihan na kapag nagmahal ka, dapat wala kang hihintayin kapalit? Pag tumulong ka, huwag ka maghintay ng kapalit. Pero pag nagmahal ka, sigurado ako naghihintay ka ng kapalit. Huwag tayong impokrito dito. Gusto mong mahalin ka rin ng taong mahal mo.
Kaya naman ka-inspired sa mga pwede mo simulan upang ang lalaking mahal mo palagi ang isipin. Dahil paano ka niya palaging iisipin kung lagi ka namang andyan? Paano niya palaging mararamdaman ng pagmamahal at pag-ibig sa iyo kung palagi namang ikaw nagbibigay? At palaging ikaw nagbibigay ng oras? At palaging ikaw ang nag-e-effort? Sinusorpresa mo po siya. Binibigyan mo po siya ng pera. Ikaw pang bumabiyahe para lang makapunta sa kanya. Palagi mo siyang binibigyan ng kung ano-ano. At ikaw palagi ang naglalambing sa kanya. Ikaw ang lagi nangungunang gumawa ng paraan para lang mag-date kayo. At iba pang mga katangahan, ka-inspired. Oo, hindi siya magiging katangahan lang yon kapag sobra-sobra na. Kaya ka-inspired, dapat sapat lang. Dapat eksakto lang ang ibibigay mo sa lalaking mahal mo. Huwag kang laging available upang ang lalaking yan ay hindi ka pagsawaan. Palagi siyang may gana sa'yo. At lagi mong maangkin ang emosyon niya. At ikaw lang palagi ang iibigin niya, ka-inspired. Max Pad lang para sa lahat ng Max Pad sa pagtapos ng vlog dito. Tapos kung kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din po tayo sa iba. At sa mga hindi po na-subscribe, ay Max Pad, click nyo po yung subscribe and click nyo rin po notification bell upang mag-update kayo pag may bagong upload malaman nyo. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakibasa na po ako sa aking Facebook, every profile picture ko, pakiharap at pakichat ako. Ako mismo ang magre-reply sa message nyo at pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig in relationship. Maraming maraming salamat, Max Inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!